Phase 2. Ito na kami ulit after ng creek.
Phase 2.
Yan.
Ito na po ang aming block. Block 41.
Yan. Bahay namin.
Aming bahay. At ang aming mga kapitbahay.
Bahay.
Ito po yung other side ng creek.
Yan.
Ito yung creek. Then ito po ang aming mga kapitbahay. Block 41. Actually, marami na po kami sa block namin.
Marami na.
Marami na. Konti na lang. Mapupuno na yung nakatira sa block 41.
Soon, soon. 41 lot 20. Da. Corner na corner, minsan. Next tayo.
Block 41 and 42.
May-ari po nito, oh. Ayan. Tsura niyan. Dati-dati wala nakatira dito eh. Ay, meron na. Ito, ang ganda na to.
Ganda rin.
Ayan.
Oo, ganda.
Aba, nalinis na.
Ito po yung likodan namin.
Sa amin di pa rin gawa.
<laughs>
Umaasa kami sa subscriber. <laughs> Char!
Block 40 po yung kahabaan na to.
Yan.
Ito, block 40.
Wow, ang laki ah.
42 na po to. Block 42 and block 43.
Ito yung magandang bahay. Nice, oh. Ganda, ganda. Ah, spiral.
Ganda po ng bahay nyo. Ay, taray nito. Oh. Ganda ng gate, oh.
Kahoy lang yarn.
Paka-creative ng mga tao.
Ah. Tapos dito sa block 20, 4029, 230.
Ito.
Ito pababa man.
Gugubat na.
Gubat na ho yan.
Ito, block 43 to.
Ah, gubat na.
42 pala siya. Block 42, ito ang block 43.
4, 43, 15.
Nasa kanan.
Basta, ganda rin, no? Eh, sa dulo.
This is the last block.
Last block, papunta doon sa
Kahabaan po nito is block 45. Then,
yung pinakadulo na po ito.
ito na ang block 43 and 44.
Maganda ito, malalaki yung agwat ng sala, no? Pamantay.
Ang luwag ng kalsada dito and malalaki ang sukat ng bahay. Oo, di sa gawa na.
Oh, gawa na. 43 at 737.
Meron kaming subscriber sa may dulo.
Dulo, isang subscriber namin na nasa babansa. Puntahan natin yan.
Oh,
At ito na ang iyong dulo po, sir.
Ganda. This is your house.
Aba, may simula na.
Uy, nagsisimula na ulit. Ginagawa na yung loob.
Ginagawa ng loob, ah.
Okay.
Nice. At ito yung pinaka last part. Dulo na to. Yan, ito na yung pinakadulo ng Axeia Subdivision Gen 3. At kami iikot ulit. Tapos yan ang ginagawang Calax.
Ang dami na.
Ito yung ginagawang Calax. Yan, yan yun. Okay.
Look at the sunset.
Yup. Wow.
And that's all.
Thank you.
Yun na po. Sa susunod po ulit na punta.
Opo.
Thank you sa mga subscriber. Bye-bye.
Bye.